Hello everyone! Good afternoon, good afternoon, good evening, good morning. So muli narito na naman po ako. At for today's video, kayo po ay aking ipapasyal sa tam- tambayan ng mga Pinoy sa Central. So tingnan po natin, makikita nyo po yung mga taong yan. Mostly po ay mga Pinoy po lahat ng mga yan, yung mga nakaupo. Yan, at ito naman pong apat na babaeng ito ay aking mga kasama. Sila po yung aking mga kasama sa maghapong ito. Sa hapong ito pala. Inantay pa nilang mag-green yung light. Ay sarado naman po itong kalsadang ito tuwing holiday ng mga Pinoy. Or every holiday po talaga. Sinasara yung kalsadang yan. Ang dami po kasing mga Pinoy na nagtatambay dyan. So muli, samahan niyo ako at mamasyal po tayo sa Central Hong Kong. Tambayan po ng mga Pinoy O F W. Yung mga lalaking yan, nagkakantahan po sila. Ang gaganda ng kanilang mga boses. Yan din po ang kanilang libangan pag holiday. Yung building na yan, yan po ang H S B C or Hong Kong and Shanghai Banking Corporation. Yan, taas. At yung lugar na yan ay mostly meeting place ng mga Pilipina. Especially po yung mga first timer. Kasi andyan yung tinatawag na black man.
Say hi to the vlog! Hi, Len and Ellie! <laughs> Yan naman po yung Mandarin Oriental Hotel at saka yung I F C building ng taas. Yan o. Ngayon pupunta naman po ako sa dating pwesto ng mga kababayan ko sa Umingan. Tingnan ko kung sino ang nandyan pa na nagtatambay. Yan, puro mga Pinoy lahat yung mga nakatambay dyan, mga nakaupo. Yan po yung Jardine's House, yung bilog-bilog ang bintana niya. Katabi ng I F C. At yan po yung Mandarin Oriental Hotel. Yan. Yan po yung pwesto ng mga taga-Umingan noon. Pero ngayon wala naman na akong kilalang nandiyan. Hindi ko alam kung anong building yan, bagong tayo. Yan, wala akong nakitang mga kakilala ko kaya bumalik na lang kami. Yan yung Legislative House, parang Malacanang ng Hong Kong naman yan. Yan yung mga lalaking nagkakantahan. Yan, puro mga Pinoy O F W yan. Yan yung another side ng kanilang Legislative House dito sa Hong Kong. Di ba ang gaganda, ang gaganda ng kanilang mga building.
Kahit ang kanilang park, malinis. Ayan po si Blackman. Yan ang meeting place ng mga bagong, ang mga Pinoy, especially sa mga bagong dating. Yan po yung kanilang meeting place, Blackman. Yan. Sir Thomas Jackson Park. So yan si Mister Blackman. So yun lang po. Thank you for watching. Medyo short lang po yung visit namin. Yan, Central Station. Thank you everyone. Salamat po sa inyong pag laging pag-support kay Marieta Noto Vlog. Thank you po and God bless po sa bawat isa. Bye-bye!